Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapwa nating senior citizens, mga pamilya, at mga taga-subaybay ng ating channel. Napakaganda ng balita na nais naming ibahagi sa inyo ngayon tungkol sa tuloy-tuloy na distribusyon ng anim na libo pension hike para sa ikalawang tranche na naglalayong mas mapabuti ang buhay ng ating mga nakatatanda. Alam nating lahat kung gaano kahalaga ang pensyon para sa maraming senior citizens na umaasa rito bilang pangunahing suporta sa araw-araw na gastusin. Kaya naman ang pamahalaan ay patuloy na nagsusumikap upang mapalakas at mapataas ang mga benepisyo na nakukuha ng ating mga lolo at lola. Ang anim na libo pension hike na ito ay bahagi ng kanilang pangakong tulungan ang bawat Pilipinong senior citizen upang makaraos ng mas maayos at may dignidad. Sa video na ito, tatalakayin natin ng masinsinan kung ano nga ba ang anim na libo pension hike dalawa D tranche, kung sino ang mga kwalipikadong tumanggap nito, kailan ito ipapamahagi, paano ito makukuha, at ilan pang mahalagang impormasyon na dapat tandaan upang walang maging abala sa proseso ng pagkuha ng pensyon. Ito ay para masiguro nating lahat ay makikinabang ng tama at naayon sa batas. Ang anim na libo pension hike ay isang karagdagang benepisyo na ipinagkaloob ng pamahalaan para sa mga senior citizens na kasalukuyang tumatanggap ng kanilang regular na pensyon. Isa itong hakbang na ipinapatupad upang mapataas ang halaga ng pensyon at matulungan ang mga nakatatanda na makaagapay sa tumataas na presyo ng bilihin at iba pang gastusin sa pang-araw-araw na buhay. Ang naturang pension hike ay bahagi ng ikalawang tranche o ikalawang bahagi ng pagtaas sa pensyon na unti-unting ipinamahagi simula ngayong taon. Bago ito, nagkaroon na ng unang tranche na nagsilbing panimulang dagdag sa mga nakatatanggap ng pensyon. Sa ikalawang tranche na ito, mas marami pang senior citizens ang makakatanggap ng dagdag na pera na nagkakahalaga ng anim na libo na maaaring gamitin sa mga pangangailangan tulad ng gamot, pagkain, at iba pang mahahalagang gastusin. Napakahalaga ng hakbang na ito, lalo na sa panahon kung saan patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya ang mga programang tulad nito ay nagiging malaking tulong sa mga pamilyang Pilipino, lalo na sa ating mga senior citizens na madalas ay limitado lamang ang pinagkukunang kita. Maraming senior citizens ang nagtatanong kung sino nga ba ang kwalipikado para sa anim na libo pension hike na ito. Ang mga kwalipikado ay karaniwang mga senior citizens na rehistrado at tumatanggap ng pensyon mula sa Social Security System, L S, o Government Service Insurance System, G S I S, pati na rin ang mga benepisyaryo ng Social Pension Program na pinapatakbo ng Department of Social Welfare and Development, Y A D. Mahalaga ring tandaan na dapat ay legal na Pilipino ang tumatanggap ng pensyon at dapat ay nasa tamang edad na anim na po pataas upang maging bahagi ng programang ito. Ang mga nakarehistrong senior citizens sa lokal na tanggapan ng Office of the Senior Citizens Affairs, O S C A, sa kani-kanilang mga barangay ay mas madaling ma-monitor at ma-update sa mga detalye ng distribusyon.
Para sa mga hindi pa rehistrado, hinihikayat na magparehistro sa kanilang barangay upang hindi mapag-iwanan sa mga susunod pang mga benepisyo at programa ng gobyerno para sa kanila. Ang registration sa O S C A ay isa ring paraan upang maprotektahan ang mga senior citizens laban sa mga posibleng pang-aabuso at upang matiyak na ang mga benepisyo ay napupunta sa tamang mga tao. Ngayon naman, pag-usapan natin kung kailan at paano makukuha ang anim na libo pension hike na ito. Ang pamamahagi ng ikalawang tranche ng pension hike ay nakaschedule simula Mayo dalawang libo at dalawampu't lima, at ito ay ipamamahagi sa loob ng ilang buwan upang masiguradong lahat ng kwalipikadong senior citizens ay makatanggap ng kanilang karampatang benepisyo. Mayroong tatlong pangunahing paraan kung paano makukuha ng mga senior citizens ang kanilang pensyon. Una, para sa mga may Land Bank E R F card, ang dagdag na pensyon ay otomatikong ay deposito sa kanilang account kaya't hindi na nila kailangang pumunta pa sa payout centers. Ito ay mas mabilis at mas ligtas para sa kanila, lalo na sa panahon ngayon kung saan pinipilit nating iwasan ang matataong lugar. Pangalawa, may mga authorized payout centers naman kung saan pwedeng personal na pumunta ang mga senior citizens upang kunin ang kanilang pensyon. Karaniwan itong mga tanggapan ng barangay, munisipyo, o mga piling sangay ng E S K na naka-assign upang maghatid ng benepisyo sa mga lugar na mahirap maabot. Pangatlo, para sa mga senior citizens na nasa mga liblib o malalayong lugar, ang mga lokal na pamahalaan at munisipyo ay magkakaroon ng sariling diskarte para sa mas madaling distribusyon ng pensyon. Maaring magdaos ng mga mobile payout o kaya naman ay magbibigay ng schedule kung saan sila makakapunta upang matanggap ang kanilang pensyon. Sa lahat ng ito, mahalaga na ang mga senior citizens ay laging may dala ng kanilang senior citizens I D at iba pang valid I Ds upang mapabilis ang proseso. Para sa mga senior citizens na gustong tiyakin na maayos ang kanilang pagkuha ng pensyon, narito ang ilang mga hakbang na dapat tandaan. Una, siguraduhin na kayo ay rehistrado sa O S C A at kabilang sa listahan ng mga benepisyaryo ng pension hike. Maaari rin itong i-verify sa lokal na tanggapan ng I A V o sa barangay. Pangalawa, maghanda ng mga kinakailangang dokumento gaya ng Senior Citizens I D, Valid I D, at kung meron man, ang mga dokumento mula sa R A I A o G S I S. Pangatlo, sundin ang schedule ng payout na ibibigay ng inyong munisipyo o ng payout center upang maiwasan ang mahabang pila at abala. Kung kayo ay kukuha sa pamamagitan ng E I N, siguraduhin na alam ninyo ang tamang proseso sa paggamit ng card at E I upang maiwasan ang mga posibleng problema sa pag-withdraw. Kung kinakailangan, humingi ng tulong mula sa mga kapamilya o mga barangay officials upang masigurong maayos ang transaksyon.
Ang pagiging maingat at mapanuri ay nakakatulong upang maiwasan ang anumang uri ng panloloko o scam na maaaring makaapekto sa inyong karapatan. Napakahalaga rin na bigyang pansin ang mga paalala para sa lahat ng senior citizens na tatanggap ng pension hike. Una, iwasan ang pagbibigay ng inyong E S card, I N, o anumang sensitibong impormasyon sa ibang tao kahit pa ito ay kamag-anak o kaibigan. Maraming kaso ng panlilinlang ang naiulat kung saan ang mga senior citizens ay nawawalan ng kanilang pera dahil sa kawalan ng sapat na pag-ingat. Pangalawa, tiyaking ang payout center na inyong pupuntahan ay otorisado ng E S V o O S C A. Huwag basta-basta pumunta sa mga hindi kilala o hindi lisensyadong lugar dahil delikado ito at maaaring magdulot ng problema. Pangatlo, kung mayroon mang mga katanungan o problema sa pagkuha ng pensyon, agad na makipag-ugnayan sa lokal na tanggapan ng O S C A o E S G upang maayos ito sa tamang panahon. Huwag hayaang malito o mag-alala ng mag-isa dahil maraming ahensya ang handang tumulong sa inyo. Ang inyong karapatan ay dapat igalang at pangalagaan ng mga institusyon na ito. Bukod pa rito, ang pagbibigay ng anim na libo pension hike ay hindi lamang isang simpleng dagdag sa pera kundi isang paraan upang ipakita ang pagpapahalaga ng gobyerno sa ating mga senior citizens. Ito ay patunay na hindi tayo nakalimutan at patuloy ang suporta sa ating mga nakatatanda sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap ng bansa. Maraming senior citizens ang nagsasabi na ang dagdag na pensyon na ito ay malaking tulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa pagkuha ng mga gamot at pagkain. Sa kabila ng kahirapan, nananatili silang matatag dahil sa ganitong mga programa na nagbibigay ng lakas ng loob at pag-asa. Ang mga kwento ng pasasalamat mula sa mga benepisyaryo ay nagpapatunay kung gaano kalaki ang epekto ng pension hike sa kanilang buhay. Kaya naman mahalaga na ang bawat isa ay maging responsableng tagatanggap ng benepisyo upang mapanatili ang programang ito at mapalawak pa sa mas marami pang nangangailangan. Sa pagtanggap ng anim na libo pension hike, maraming mga local government units ang nagsagawa ng malawakang kampanya upang ipaalam sa kanilang mga residente ang mga detalye ng distribusyon. Gumamit sila ng mga public announcement, flyers, at social media upang maabot ang lahat ng senior citizens, lalo na ang mga nasa mga malalayong lugar. Nakipagtulungan din sila sa mga barangay officials upang matulungan ang mga senior citizens na may mahirap na kalagayan o mga hindi marunong gumamit ng teknolohiya upang makuha ang kanilang pensyon. Ang pagiging bukas ng mga local government units sa ganitong mga inisyatibo ay nakatulong upang mas maging maayos at mabilis ang distribusyon ng pension hike. Ito rin ay nakapagbigay ng kapanatagan sa mga senior citizens na alam nilang mayroong mga taong handang tumulong sa kanila sa proseso.
Isa pang mahalagang aspeto na nais nating pagtuunan ng pansin ay ang papel ng mga pamilya sa pagtulong sa kanilang mga senior citizens sa pagkuha ng pension hike. Madalas, ang mga senior citizens ay nahihirapan sa paglalakad o pagpunta sa mga payout centers, lalo na kung sila ay nakatira sa mga liblib na lugar. Kaya mahalaga ang suporta ng pamilya, lalo na ang mga anak at mga apo, sa pag-asikaso ng mga dokumento, pagdala sa payout center, o pag-withdraw sa R E L kung kinakailangan. Ang pagkakaroon ng malapit na relasyon at pagtutulungan ng pamilya ay nagbibigay ng dagdag na seguridad at ginhawa sa mga senior citizens. Bukod dito, ang pagtuturo sa mga nakatatanda kung paano gamitin ang mga bagong teknolohiya tulad ng E S cards ay malaking tulong upang maiwasan ang mga abala at mapanatili ang kanilang kalayaan. Tulad ng anumang programa, may mga tanong at agam-agam ang ilan sa atin tungkol sa seguridad at integridad ng pension hike distribution. Marami ang nagtataka kung paano maiiwasan ang mga scams o maling pamamahagi na maaaring makasira sa layunin ng programa. Sa totoo lang, ang pamahalaan ay may mga mekanismo upang maprotektahan ang mga benepisyaryo mula sa mga ganitong problema. May mga validation process, mga listahan ng mga kwalipikadong benepisyaryo, at mahigpit na regulasyon sa mga payout centers upang siguraduhin lahat ay makakatanggap ng kanilang karampatang benepisyo. Bilang mga senior citizens at mga taga-suporta nila, mahalaga ring maging mapanuri at alerto. Huwag mahulog sa mga maling balita o mga hindi opisyal na impormasyon. Laging kunin ang mga balita mula sa mga opisyal na ahensya gaya ng I A G I, O S C A, at iba pang government offices upang masiguradong tama at napapanahon ang ating mga hakbang. Sa paglipas ng panahon, inaasahan natin na ang mga programang tulad ng anim na libo pension hike ay patuloy na mapapalawak at mapapabuti pa. Ang layunin nito ay hindi lamang upang matugunan ang pangangailangan sa panandalian, kundi upang masiguradong ang bawat senior citizen ay nabibigyan ng karapat-dapat na suporta para sa kanilang pangmatagalang kalagayan. Dito pumapasok ang patuloy na pag-update ng mga pulisiya at pag-aaral kung paano mas mapapabuti ang sistema ng pensyon sa bansa. Ang inyong mga saloobin at suhestyon ay mahalaga kaya't hinihikayat namin na magbigay kayo ng feedback sa inyong mga local government units o sa mga ahensyang nag-asikaso ng pensyon upang mas lalo pang mapabuti ang serbisyo para sa lahat. Sa pagtatapos ng ating usapan, nais naming ipaalala na ang pagtanggap ng anim na libo pension hike ay isang biyaya na dapat ipagpasalamat. Ito ay nagbibigay ng mas malaking ginhawa at mas maayos na buhay para sa ating mga senior citizens. Huwag kalimutang samantalahin ang mga ito at gamitin sa mga tunay na pangangailangan.
Hinihikayat din namin ang lahat ng senior citizens na patuloy na maging aktibo, magpakita ng sigla, at patuloy na makipag-ugnayan sa mga lokal na opisyal para sa anumang tulong at impormasyon. Sa ganitong paraan, magkakaroon tayo ng mas malakas na komunidad na nagmamalasakit sa bawat isa, lalo na sa mga pinakamahina sa ating lipunan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at pagbigay ng oras upang mapakinggan ang mga mahahalagang impormasyon na ito. Para sa iba pang updates tungkol sa mga programa para sa senior citizens, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video, at share ito sa inyong mga pamilya at kaibigan upang mas marami pa ang makinabang. Nawa ay patuloy tayong pagpalain ng kalusugan, kapayapaan, at masaganang buhay. Muli, magandang araw po sa inyong lahat at hanggang sa muli nating pagkikita sa mga susunod na videos na puno ng impormasyon at tulong para sa ating mga kababayan. Maraming salamat at ingat po tayo palagi.